Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Talagang pinatunayan na ni Marites na pinapanigan niya si Rigor dahil magagawa na nitong sabihin kay Rigor ang tungkol sa malaking halaga ng pera na nag-iwan at hinala niya umano ay si Tanggol ang may gawa nito. Kung kaya't isang malaking gulo na naman ito at lalong nagliyab sa galit si Rigor. Magkakabangayan na naman sila Tinding at pilit nitong paaaminin si Tinding kung nakita ba nito na si Tanggol ang nag-iwan ng pera. Ngunit iginiit ni Tinding na talagang hindi niya nakita kung sino ang nagbigay. Magbabanta naman si Rigor na sa oras na mapatunayan niyang pinagtatakpan nito ang demonyong apo nito ay maaari din itong makulong. Sa kabilang banda, hindi pa rin nga tumitigil si Ramon sa pag-utos sa kanyang mga tauhan sa pangunguna ni Severino na hanapin kahit saang lupalop umano ng Quiapo si Mokang. Hanggang sa paglabas ni Tinding ay muli siyang makikita ni Severino. Matatandaan nga natin dati na nagkross ang mga landas ni Severino at Tinding nang minsang pasundan ni Ramon ang lalaking tumangay umano ng briefcase ni Greg. Kaya naman dito agad na tinanong ni Tinding kung anong kailangan nito at kung sinong tanggol man ang pakay nito ay wala na silang mapapala dahil nakakulong na ang kanyang apo at ang briefcase na dala nito ay naisurrender na nga sa kanyang tatay Rigor at sa kinauukulan. Kaya naman agad na tinanong ni Severino kung ang tanggol ba na binanggit ni Tinding ay anak ni Rigor de Magiba. Ngunit hindi na lang nakapagsalita si Tinding dahil kinutuban na nga siya. Maya-maya pa, sa pagbalik ni Severino ng mansyon ay agad niyang sinabi sa kanyang boss Ramon ang kanyang natuklasan na may anak pa pala si Rigor na Tanggol daw ang pangalan at nakakulong ito. Dito na nga napagtanto ni Ramon na ito yung nakita niyang kamukhang kamukha niya na may dala ng briefcase. Kaya naman naghinala na siya sa ipinakilala ni Tanggol na Olga. Dito nga ay personal niyang pupuntahan ang sinasabing Tanggol na nasa Bilibid. Gagamitin niya si General Rivas para makapasok sa loob. Sa kanyang pagdating ay sasambulat sa kanya na naroon din pala si Olga, dahilan ng pagkabulilyaso lahat ng mga plano ni Olga. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!